Sa tanong na paano magkaroon ng one thousand na subscribers sa YouTube, para sa akin ang pinaka the best na way para magkaroon ka ng subscribers is gumawa ka ng mga content na nakakasolve ng problems. Hello mga ka-tutorial, good day po. Sa video natin ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga tips kung paano ba kayo magkakaroon ng one thousand na subscribers sa YouTube. Bale, itong tips pala na isi-share ko sa iyo ay base sa experience ko sa pagko-content dito sa YouTube platform. Kaya kung gusto mo nang tumaas yung YouTube subscribers mo from zero to one thousand subscribers, huwag na natin patagalin pa, simulan na natin. Hello mga ka-tutorial, bago ko nga pala sa inyo i-share yung mga tips kung paano magkaroon ng one thousand subscribers sa inyong YouTube channel, magpapakilala muna pala ako. Ako nga pala si Jonjon Mendoza Susi, na kung saan sa YouTube channel na ito ay nag-share ako ng mga online tips and online tutorials. Kaya naman kung hilig mo yung mga ganitong klaseng content, ay ina-encourage kita na mag-subscribe para sa ganon ay updated ka kapag meron tayong bagong uploads. Okay mga ka-tutorial, balik tayo. Bale sa video na ito ay magbibigay ako or magbabahagi ako sa inyo ng sampung tips kung paano kayo magkakaroon ng one thousand na subscribers. So number one na agad para mabilis tayo, provide solution or answer to problems. So isa sa pinaka-effective na ginawa ko para magkaroon ako agad ng madaming subscribers or kung paano ako agad nagkaroon ng one thousand na subscribers sa aking YouTube channel ay sa mga content ko ay nagbigay ako ng mga solution sa mga tanong or problems. Kumbaga yung mga sinesearch na tanong ay yun yung mga ibinablog ko. Halimbawa na lang itong topic natin ngayon na kung paano magkaroon ng one thousand subscribers dito sa YouTube. So may mga nagsisearch sa YouTube tungkol dito at ang ginagawa ko ay gumagawa ko ng content tungkol dito. At sinasagot ko yung search nila sa abot ng aking makakaya or ginagawan ko ito ng content based sa experience ko. Sa madalit sabi, yung mga ganitong klaseng content na nakakatulong sa mga nagtatanong or nagsisearch ay malaki yung chance na makakuha ng subscribers. Siyempre nga naman, kung merong isang tao na nagsisearch at nasagot mo yung sinesearch na tanong niya, malaki yung chance na mag-subscribe siya sa'yo dahil yung mga content na pinoprovide mo ay may value. Na soon, kaya sila nag-subscribe din sa'yo ay dahil baka sa susunod na i-upload mo na content or video ay makakatulong din sa kanila ulit. Kaya kung gusto mo na makakuha agad ng subscriber sa YouTube, ay huwag mong kalimutan na magbigay ng value sa mga content na ginagawa mo. So number two, tips para magkaroon ng one thousand na subscribers sa YouTube. Isa din na pwede mong gawin para makagain ka agad ng one thousand subscribers sa YouTube ay pwede kang gumamit ng YouTube Short. Para sa akin, ang kinaganda dito sa YouTube Shorts ay mabilis mong makikita yung subscribe button which is nasa gilid lang ng pangalan mo or ng YouTube channel mo. Kaya naman kung talagang maganda at nakaka-entertain yung short form video mo, ay mabilis lang para sa viewers na i-click yung subscribe button. So number three, Ay, teka. So number three. So sa mga content or video na gagawin mo, huwag mong kalimutan na encourage yung mga viewers or yung mga nanonood sa'yo na mag-subscribe sa channel mo. Ako kasi ang ginagawa ko sa mga videos ko, after ko masagot yung question or topic, sinasabi ko or minimension ko sa video na sana'y nakatulong sa inyo yung video na ito at kung nakatulong sa inyo, ay huwag nyo naman kalimutang bigyan ng like at kung okay lang din naman ay mag-subscribe na din kayo para updated kayo kapag meron tayong bagong uploads. Yung mga tipong ganon. So sa part ng video nyo, maganda na maglagay din kayo nito. Dahil so far nga maganda yung resulta nito sa aking YouTube channel. Dahil patuloy ako na nakakagain ng subscribers. So number four na tips, paano magkaroon ng mabilis na one thousand na subscribers sa inyong YouTube channel. So bale itong number four ay halos kaduktong lang din siya nung tip natin sa number three na call to action. So maganda din sa video mo na maglagay ka ng subscribe element, yung parang ganito. O kaya naman yung ganito, yung mga lumalabas na ganyan. Yung mga ganitong elements kasi ay nakakatulong para ma-encourage yung mga audience or viewers mo na mag-subscribe o kaya naman ay mag-like sa iyong YouTube channel. Kaya maganda na maglagay ka din ito sa iyong videos. Number five na tips kung paano magkaroon ng one thousand na subscribers sa iyong YouTube channel. Teka, bago muna tayo magpatuloy, baka naman hindi ka pa nakalike sa video na ito. So number five na tip, mag-upload ka ng quality na video. Tandaan mo na kapag mag-upload ka ng video sa YouTube ay piliin mo yung quality over quantity. Mas maganda na mas quality yung video mo kaysa mas madami. Kasi kahit gaano pa kadami yung ina-upload mo na video at wala namang value, ay malaki yung chance na mahirapan ka na makakuha ng subscriber or maka-attract ng subscribers. Minsan nga, based sa experience ko, matsambahan mo na maging viral or sabihin na natin na maging mabenta sa mga viewers, talagang makikita mo na biglang angat yung subscribers mo nang walang kahirap-hirap. Kaya always give your best effort. Create quality videos. So number six na tips para mabilis na tumaas yung subscribers mo sa YouTube. Halos kaduktong lang din ito ng tip natin sa number five. Huwag mong kalimutan na maging consistent sa pag-upload ng video. At nga pala, hindi lang dapat consistent. Dapat ay consistent improvement. Para habang tumatagal na gumagawa ka ng video at nilalagyan mo ito ng continuous na improvement, ay hindi mo napapansin na yung quality pala ng video mo ay paganda na ng paganda, na magre-resulta para tumaas yung subscribers mo at makagain ka ng mas madaming subscribers dito sa YouTube. Okay, number seven na tip para tumaas yung YouTube subscribers mo. So kapag bagong gawa pa lang yung YouTube channel mo, I suggest na iwasan mo na muna na mag-upload ng daily life mo or a day in my life. Para sa akin kasi mas okay na mag-upload ka ng mga ganong klaseng video kapag meron ka ng established na subscribers or sabihin na natin na solid subscribers. So syempre kapag hindi pa tayo nakapag-establish ng followers or subscribers, syempre sino nga naman yung mag-i-interest sa mga videos natin, lalo't hindi pa naman tayo totally sikat. Kaya maganda na kapag mag-upload ka ng content or video dito sa YouTube, ang i-goal mo ay makapagbigay ng value sa mga viewers mo. Kapag kasi may value yung mga videos mo or content mo, ay talagang mapapasubscribe naman sila sa'yo. So number eight na tips kung paano magkaroon ng one thousand na subscribers dito sa YouTube. Increase the number of views in your video. So isa din sa pwede nyong gawin para mas mabilis na tumaas yung subscribers nyo dito sa YouTube ay ang i-goal nyo ay tumaas yung views sa mga videos nyo. Kapag kasi tumataas yung number of views mo sa mga videos mo ay nangangahulugan ito na mas marami ng audience or viewers na nanonood sa'yo, which is pwedeng magresulta para tumaas din yung subscribers mo sa iyong YouTube channel. At sa pagdami ng views sa mga videos mo ay makakakuha ka na rin ng data na kung saan ay pwede mo itong magamit para ma-improve ang mga videos mo at ganun din yung pag-increase ng subscribers mo. Isa na dito yung time of posting, ano ba yung mga sinesearch ng mga audience mo or viewers mo sa iyong video, at makikita mo din sa mga data audience retention, kung saan makikita mo sa mga videos mo kung saan ba umaalis yung mga nanonood or kung saang part ba ng video mo na umaalis yung mga nanonood, or sabihin na natin na saang part ba sila naboboard. So number nine na tips para magkaroon ka agad ng one thousand na YouTube subscribers sa iyong channel. So sabi ko nga kanina, sa pagtaas ng mga views sa mga videos mo ay nakakatulong din para mas mabilis na tumaas yung subscribers mo sa iyong YouTube channel. So kung ang pinanggagalingan ng mga viewers mo sa iyong video o sa iyong content ay mula sa search o kaya naman ay sa YouTube recommendation, napakahalaga na magkaroon ka ng maganda at eye-catchy na thumbnail. So yung thumbnail nga pala ay parang ganito. So ito yung unang makikita ng mga viewers or audience or yung mga nagsa-search sa iyong video. Kaya napakahalaga na magkaroon ka ng isang magandang thumbnail. Dahil kahit anong ganda pa ng video mo, kung hindi naman siya pinipili ng mga possible viewers or audience, ay wala rin. Kaya masasabi ko na isa din sa key para magkaroon ka agad ng one thousand na subscribers ay ang pagkakaroon ng magandang thumbnail sa iyong video. So number ten na tip para magkaroon ka agad ng one thousand na YouTube subscribers, always give your best. At huwag mong kalimutan na ilagay yung sarili mo sa mga viewers or audience mo. Kung ano ba yung mararamdaman nila or kung ano ba yung mapupulot nila kapag pinanood nila yung video mo. Saka lagi mong pahalagaan yung ini-spend nila na time sa video mo. Huwag mong sayangin. Kasi halimbawa, nanood sila ng video mo at naramdaman nila na sayang lang yung oras nila sa panonood ng video mo, iiwan at iiwan nila yung video mo at hindi na nila papanoorin. Kaya paano pa sila magsusubscribe sa YouTube channel mo kung hindi na nga nila pinanood, di ba? So yun lang muna mga ka-tutorial. Actually, feeling ko marami pa akong hindi nabanggit kung paano magkaroon ng mas mabilis na YouTube subscribers sa iyong channel. Pero huwag kayong mag-alala dahil sa susunod na video ay mag-share pa tayo ng tips kung paano magkaroon ng YouTube subscribers. So yun lang mga ka-tutorial. Thank you for watching, and kung meron kayong ibang katanungan, ay pwede kayong mag-comment down below at sasagutin natin yan, o kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.